Bakit ako magbabayad ng tax na halos 50% ng pinaghirapan ko? Regine Velasquez muling sumabog sa galit sa mga korupsyon sa Marcos. Sumiklab muli ang talakayan sa buwis at korupsyon matapos maglabas ng serye ng posts ang Asia Songbird Regine Velasquez. Sa gitna ng mga alegasyon sa flood control projects at malawakang protesta, mariing tinuligsa ni Regine ang kawalan ng pananagutan at ang pakiramdam ng maraming Pilipino na malaki ang buwis pero kulang ang balik serbisyo. Ba't ako magbabayad ng tax halos 50% ng pinaghihirapan ko, wala pang nakukulong? Hindi ako laban sa pagbabayad ng buwis, laban ako sa kawalan ng pananagutan. Kung hindi ninanakaw ang pera natin, kaya natin to. Ayoko ng selective justice, gusto ko ng totoong hustisya at serbisyong mararamdaman ng tao. Sa mga pahayag na kumalat nitong unang linggo ng Oktubre taong 2025, iginiit ni Regine na selective o piling-pili ang hustisya kaya't tuloy-tuloy ang katiwalian. Binanggit din niya na kung hindi nananakaw ang pera ng bayan, kaya umusad ang bansa, kasama ang serbisyong dapat na pupunta sa mga nasalanta. Ang mga puntong ito ay lumabas kasabay ng public outcry sa flood control controversy at ng relief appeals para sa mga lugar na tinamaan ng lindol. Ang panawagan ni Regine Velasquez ay sumasalamin sa hinaing ng maraming Pilipino: mataas ang kontribusyon, pero kulang ang hustisya at resulta. Sa gitna ng mga alegasyon ng katiwalian, ang mensahe niya ay simple at direkta: wakasan ang selective justice, ibalik ang ninakaw, at tiyaking nararamdaman ng tao ang serbisyo kapalit ng buwis. Hangga't walang malinaw na pananagutan, mananatiling mabigat ang pasanin at mahirap mabuo ang tiwala.